Pinaarawan ko sila. Yung isa tumago na doon sa malilom. Hoy! B one! B one! Come here! Ito si B one, panganay. Ito si B two, pangalawa. Ito naman si Bordagol. Paupo-upo lang. Ayan. Ang aking tatlong young bird. Marami pa tayong kukuning young bird mga kalapatid doon sa platform. Ang dami nag-itlogan doon. Kunin natin yun pag may time tayo.